Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region at sa buong uh, Mindanao. Big love shoutout sa lahat ng Bisaya around the world. Hello, maayong adlaw sa inyong tanan. Sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots, ay itong uh, ilang araw na, no, na si Senadora Imee daw ay nag-traidor kay Bongbong Marcos at uh, siya daw ang uh, pinagbintangan ngayon, no, ng uh, tawag dito bilyonaryo dot com, na kung saan ay nagpadala daw ng picture nung uh, birthday party ni Bongbong Marcos sa Marriott at uh, doon yun pinadala sa isang vlogger na si Sass Rogando Sasot. So, ang tanong, kaya nga ba ni Senadora Imee Marcos traidorin ang kanyang kapatid na si P B B M? Hindi ako maniniwala dyan. Kasi ayon dito sa bilyonaryo dot com, so ito yon, no, yung page, no. Ayan. So, ang sabi dito ng bilyonaryo dot com is, hungry like a wolf, I like the wolf, Imee sabotage Bongbong Marcos or Bongbong party as Marcos sibling war. So may away ba sila? Di natin alam. Or baka si, si Liza lang siguro at si Imee ang may hindi pagkakaunawaan. Pero si B B M, sa bagay, under the panty naman to ni Kokak si ano eh, si B B M. Siguro pag sinabi ni, ni Liza na, oh, huwag kang makipag-usap kay Imee or else hindi ka makatabi sa akin. Takot din naman si Bangag. Baka ganun siguro nga. Eh, may alitan. So, nagtatraydoran si Imee Marcos at saka si Bongbong Marcos. Oh. So, basahin natin pa. Since President Bongbong Marcos took office uh, two years ago, Senator Imee Marcos has been on the hunt for ways to derail the uh, derail her brother's moment in the spotlight. And on Friday the thirteenth, uh, she finally pounced. Oh. So, naka, so naka-jombag-jombag siya doon or naka-tiyempo, ganon. A bubbler revealed that Imee is the prime suspect behind the leak of Duran Duran's private concert, Bongbong's sixty-seventh birthday bash at the Manila Marriott.
Uh, siguro dahil nga sa andoon siya, no? So sabi dito, notorious for stirring up family drama, Imee allegedly crashed the ultra-exclusive event, snapped a photo of the iconic eighties band performing and then made a swift exit. So pagkatapos pala niyang uh, kumuha doon ng mga larawan habang nagpe-perform ang Duran Duran, ay uh, biglang uh, labas, no? She be- she's believed to have immediately sent the leak pic to a vlogger linked to Duterte diehard supporter. So, uh, pinadala iyon ni Senatora Imee kay Sass Rogando Sasot. Sabi pa dito, the Presidential, Commu- uh, Presidential Communications Office uh, was forced to address the leak, stating that the president's old friends threw a party or the party and Bongbong was both surprised and appreciative the Duran Duran provide the, uh, provided the entertainment. Uy, niwala ka naman doon. Surprised. At maniwala din kayo na si Senadora Imee Marcos nag-traidor. Siya yung nagkuha ng photo at video at pinadala iyon kay ano? Kay uh, Sass Rogando Sasot. Hindi ako naniniwala. Dahil kahit ano pang gawin, kapatid pa rin po ni Imee si Bongbong Marcos, no? Eh, ganito kasi yan. Kahit ano pang mangyari, magkapatid sila. At ginawa ni Imee Marcos lahat. Nilapitan si V P Sara para makipagtandem, para makabalik sila sa pwesto, sa kapangyarihan sa Pilipinas. At kung totoo si Senadora Imee Marcos ay para sa bayan, at talagang inaaway or kinokontra, tinatraidor ang kanyang kapatid na si Bongbong Marcos, edi sana, nung sinabi ni Pangulong Duterte or dating Pangulong Duterte noong January twenty-eight sa unang Maisug Rally sa Davao na may presidente tayong bangag noon, bangag ngayon, ayan si Bongbong Marcos, edi sana, noon pa sinabi na yun, di ba, ni Imee, kinumpirma sana ni Imee na totoo, pero wala eh. Tahimik hanggang ngayon. Tahimik ang mga Marcos, walang sinasabi.
Walang nagsasabi ni isa sa pamilya ni B B M na adik siya, gumagamit siya, kahit sabihin pang oo, gumagamit siya noon. Pero nagbago na siya ngayon mula nang nagiging presidente siya. Walang ganyan eh. Mapabongbong Marcos mismo. Di niya dininay or kinumpirma. Ganun din si Imee. Bakit? Kapag sabihin ba ni Imee Marcos yun, sa tingin ninyo, hindi din ba yun kasiraan ni Imee Marcos? Of course. Dagdag uh, kasiraan iyon sa kanilang pamilya. At sasabihin pa ng mga kilala nila, lalo na sa alta sa syudad. Mga oligarko at mga ano ba tawag dyan sa elitista. Sasabihin traidor si Imee Marcos sa kanyang mismong kadugo, sa kanyang kapatid. O di po ba? So ito kayon, sa tingin ninyo, si Imee Marcos, mag, uh, pagpalagay natin nag-take picture. Sa tingin ninyo, ipadala niya yan sa mga D D S vloggers na alam ni Imee na kapag malaman ng taong bayan na galing sa kanya at pinadala kay Sass, kahihiyan din niya yon. Bakit? Eh, ikaw ba naman eh, sa hirap ng buhay ng bansa, ng bansa, ng bansang Pilipinas, kagutuman, laganap ang krimen, droga, walang matinong trabaho, walang investors, nagsilayasan, wala tayo masyadong uh, konti lang ang ating turista dahil uh, yun, uh, number five, ang uh, Pilipinas, ang uh, Manila sa pinakadelikadong syudad sa Pilipinas. At uh, may Bohol, may Cebu pa, may Iloilo, no? So, sa tingin ninyo, sa isipin ng taong bayan, pira ng taong bayan, tax ng taong bayan, ang ginastos sa one night uh, birthday party ni Bongbong Marcos na halos dalawang daang milyon ang ginastos. Eh kung i, i ano yun ni Imee sa mga D D S vloggers, edi kahihiyan din niya yun dahil andoon siya. Mm. Ang matino dito, ang malinaw dito mga lalabs, mga bayots is sinakyan ni, ni Imee Marcos ang issue. Na kunwari, magpala, maraming vloggers si Imee. Tandaan ninyo yun. Eh, di ba yung dati, yung mga nag-away-away nung unang uh, taon? Di ba nung twenty twenty-two patapos na namigay siya ng tablet na may mga patay gutom diyan ng mga vloggers na nagkuha ng tagdalawang tablet. O, ayan. <clears throat> So baka inutusan niya yun, sige magpa, magpalaganap kayo ng mga post na sabihin ako, ganito, ganon, ganon, sakayan ang isyo. Alam niyo naman, eh, re-electionist yun at magaling siya dyan, kaya huwag magtiwala.
Ito masasabi ko sa inyo, huwag magtiwala kay Imee. Dahil hindi yan siya para sa bayan, para sa pamilya nila yan. Niwala kayo dyan na si Imee ang nag-traidor dyan sa picture ng Duran Duran ng birthday ni Bongbong Marcos. Hindi. Sinakla, sinakyan lang niya yun. Ang issue para at masabing credit sa kanya, pag-usapan siya. Ayun. Pero traidoran, e paano pa? Uh, masabi natin, bakit sila magtraidorang dalawa magkapatid? E mga traidor sila na pamilya. O, magkapatid sila at pareha sila traidor. Magtatraidoran pa ba ang kapwa traidor? Hmm, tinraidor na, di ba? Si V P Sara. <laughs> Ay, wala nang mas traidor pa sa kanila. Tapos magtraidoran. Ano yun? Hmm. So, sinakyan lang yun ni Imee Marcos ang issue. Hmm. So, hindi totoo yung tinatraidor niya si Bongbong Marcos. Dahil kung tinatraidor niya, masa, matagal na niyang sinabi. Yung video pa lang ni Maharlika, Maharlika na teaser na yun na sumisinghot si Bongbong Marcos. Nung lumabas yun sana, kung traidor si Imee, sana sinabi niya ng totoo yan. Pero wala eh. Mm. Ngayon, maniniwala kayo doon. Huwag kayo maniwala dyan na si Imee. Sumakay lang siya sa issue. Tapos, so hanggang dito lang. Maraming salamat. Paki-comment down below kung may opinion kayo. Maraming salamat. God bless po. Bye-bye.